Hello mga kabakyard, nandito na yung ating sisiw na inalagaan na kahiwalay pa lang sa kanyang kanilang inahin. Mga pagka twenty-six days nila, iniwa-, hiniwalay ko na sila sa kanilang inahin. So, mas mainam talaga na ihiwalay sila na kumpleto na ang kanilang balahibo. Yung kanilang mga pakpak, kumpleto na. Saka sa buntot nila, may mga pakpak na rin para may panlaban na sila sa lamig ng panahon at saka sa kagat ng mga lamok. So, malalaki na sila at saka maliliksi. Pinainom ko sila ng Vetracin Gold. Pati, pati rin yung mga, yung, yung mga inahin, tsaka yung rooster na Rhode Island. So, ang liliksi nila guys, sila na lang ang natutulog sa pen. Wala na silang inahin. So, kasama-kasama na ng pinakawalan ko na yung inahin. Ayun, lagi na kasama yung, uh, rooster. So, ayun na yung inahin, no? Is, uh, isang araw at saka dalawang araw, pangalawang araw. Parang nahanap niya pa yung kanyang mga sisiw. Pero ngayon, hindi na siya naghanap ng kanyang mga sisiw. Uh, ready na siya sa pag-explore sa paligid. Ayan, oh, nakahanda na siya na mangitlog siguro ulit. Uh, dalawang linggo, mangingitlog na ulit yung tandang na yan, oh. Ang inahin. Ayan, hindi niya na masyado naalala yung kanyang mga sisiw. Ito yung kanyang mga sisiw, oh. Hindi na sila gaano naghanap din sa kanilang ina. So, inihanda ko na sila sa na wala na silang inahin. Wala na silang ina na mag-aalaga sa kanila. So, kayang-kaya na nilang alagaan yung kanilang sarili.
Binibigyan ko pa rin sila ng chick, uh, chick grower. Pinapainom ko sila ng vitamins. Laging malinis yung kanilang bahay at saka yung kanilang inumin laging pinapalitan. Ito naman yung kabilang pen. Nandito yung isang inahin na crossbreed din ito. Uh, Rhode Island at saka Basilan. Ayan, mga four days na yata ng paglilimlim nito. So, mainam talaga na ihihiwalay natin yung mga sisiw sa kanyang inahin, yung malapit ng mag-isang buwan. Yung halos kumpleto na yung kanilang mga pakpak at saka yung mga balahibo nila. Hindi na sila, may panlaban na sila sa lamig ng panahon. At saka lagi rin natin na i-monitor yung kanilang uh, sitwasyon para makikita natin kung may nagkakasakit ba sa kanila, kung matamlay ba. Pero sa awa ng Diyos, uh, maliliksi sila, tsaka ang ano nila, ang ang sisigla, parang ang saya-saya nila. So, one time nakita ko sila na naka-dapa dyan. Then sinilip ko sila nung isang gabi, nakadapa. Naka, dyan sila nagsiksikan sila malapit sa ilaw ng solar lights. Meron pa silang solar lights dyan. Iniilawan ko sila hanggang alas dose lang yang ang ilaw. Namamatay na yan pag twelve o'clock. Saka nilalagyan ko sila ng pagkain dyan sa kanilang feeder kasi para pag may ilaw pa, meron pang ilaw yung solar lights, makakain sila. At pinakinggan ko sila nung wala nang ilaw, patay na yung solar lights. Tahimik na tahimik sila. So, ganyan lang yung pag-aalaga ng ating mga uh, manok. Kailangan tiyaga lang. Kung kailangan mayroon kang puso. Ganun talaga yung gusto mo mag-alaga. Pero kung wala kang ano talaga hilig sa ganitong ano, mga hayop, huwag ka na mag-alaga. Kailangan nito ng pasyensya. So, ito lang yun guys. Maraming salamat sa panonood. At uh, sa susunod kong video, uh, please like and subscribe. Thank you so much for watching. Bye!